Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata, nang marinig ito ng lahat ng mga kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao. Muli silang nagsalita at sinabi, "Salamat muli Prinsesa Blanca." At ang mga ito ay mabilis na nagsikilos at umalis sa harapan nila Prinsesa Blanca at General Raiji. At humanap sila ng pwesto na pagtatayuan nila ng kanilang masisilungan. At sila Shawl at Z ay napatingin muna ng palihim kay Darryl bago naglakad papalayo. At samantala, si General Raiji ay palihim na nagmumura sa kanyang sarili at sinasabi, "Ang mga nilalang na ito na nagmula sa mundo ng mga tao ay hindi dapat makaranas ng pahinga. Hindi maaaring magkaroon ng sapat na lakas ang mga nilalang na ito. Dahil kung magkataon na makaisip ang mga ito na sumuwi at lumaban sa aming lahing engkanto, baka ito ay maging sakit pa namin ng ulo. Oo, wala nang sapat na spiritual ang mga nilalang na ito. Ngunit, ang kanilang kahusayan pagdating sa pakikipaglaban ay kanila parent taglay. Hindi na iyon mawawala sa kanilang kasanayan. Kaya ang ginawang pasya ni Prinsesa Blanca ay mukhang makakapagbigay panganib sa aming mga engkanto. Ngunit hindi ko naman pwedeng kontrahin ang mga ninanais ni Prinsesa Blanca at kapag ito ay aking ginawa, baka kamatayan ang magiging kapalit nito. Kailangan si Haring Harry ang gumawa na kontrahin si Prinsesa Blanca. Tanging si Haring Harry lang ang makakapagpatigil sa mga nais gawin ni Prinsesa Blanca. Tulad ng pagbibigay ng pahinga at sapat na makakain sa mga nilalang na iyon na nagmula sa mundo ng mga tao. Alam ko na dadalaw at tutungo din dito si Haring Harry. At kapag nandito na siya, tsaka ko sasabihin sa kanya ang mga pinatupad ni Prinsesa Blanca para sa mga nilalang na iyon na nagmula sa mundo ng mga tao. Sabi ni General Raiji sa kanyang sarili na may pag-alala at pagkadismaya. Samantala si Prinsesa Blanca ay nakikita ang masayang pag-alis ng mga kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao sa kanyang harapan.
At si Prinsesa Blanca ay nagsalita at sinabi, ngayon General Raiji, oras na para malibot ko na ang aking kaharian. Sa iyong figure ngayon, alam ko na masyado kang nag-aalala dahil sa aking naging pasya. Huwag kang mag-alala, hindi ako nagpasya na hindi ako sigurado. At kung nag-aalala ka sa aking kaligtasan, sige magsama ka ng ilang mga kasundaluhan na magbabante sa ating paglilibot. Para maging panatag ka na sa aking naging pasya. Sabi ni Prinsesa Blanca, nang marinig ito ng lahat lalo na si Darryl. Lumaki ang tenga nito, at si Darryl ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, kailangan ay mapabilang ako sa mga kasundaluhan na makakasama nila General Raiji at Prinsesa Blanca. Upang maglibot sa imperyo at kaharian na ito. Kailangan ko din matandaan ang mga daan na mayroon sa imperyo at kaharian na ito. Upang kapag sinagawa ko na ang pagliligtas sa mga kalalakihan na nagmula sa aming mundo ng mga tao. Alam ko na kung saan mas ligtas na dumaan upang umalis sa imperyo at kaharian na ito. Kailangan talaga na mapasama ako sa kanilang paglilibot. Hindi naman na ako pwedeng mag-volunteer. Dahil baka makahalata na ang ibang mga kasundaluhan lalo na si General Raiji. Ang kailangan ko na lang ngayon ay pumanig sa akin ang swerte. Na ako ay isa sa mapili na makasama na maglibot sa imperyo at kaharian na ito. Bulong ni Darryl sa kanyang sarili. At si General Raiji ay bumalik sa kanyang ulirat at sinabi, paumanhin ulit Prinsesa Blanca sa aking naging pag-uugali kanina. At alam ko na may sapat kayong lakas at kakayahan. Ngunit mas makakabuti din talaga na magsama tayo ng iilang mga kasundaluhan para sa ating paglilibot. Sabi ni General Raiji. At ito ay tumingin sa ilang mga kasundaluhan. At si General Raiji ay napili din si Darryl na sumama sa kanila. At si General Raiji ay nagsalita at sinabi, kayong lima na nakahanay sa kaliwang bahagi. Kayo ay sasama sa amin ni Prinsesa Blanca. Wala kayong ibang gagawin lima kung hindi bantayan ang prinsesa. Ang kaligtasan ng prinsesa ang pinakamahalaga kaysa sa akin. Kaya pagtuunan nyo ng pansin ang Prinsesa Blanca. Maliwanag ba? Sigaw ni General Raiji. Nang marinig ito ng limang kasundaluhan kasama si Darryl. Agad silang tumugon at sinabi, masusunod General Raiji. At si Darryl ay muling napabulong sa kanyang sarili at sinabi, salamat pumapanig sa akin ang panahon. Salamat at ako ay isa sa napili na sumama sa kanilang paglilibot. Ngayon malalaman ko na kung ano ang mayroon sa loob ng imperyo at kaharian ni Prinsesa Blanca. At sa bawat dadaanan namin kailangan ko itong matandaan. Tuldok. Magagamit ko ang pagkakataon na ito upang malaman talaga kung saan pwede kaming dumaan para makaalis dito. Bulong ni Darryl sa kanyang sarili. Samantala, si General Raiji ay muling nagsalita at sinabi, ang mga hindi napili na sumama sa aming paglilibot sa loob ng imperyo at kaharian ni Prinsesa Blanca.
Kayong lahat ay magbantay sa mga kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao. Tignan nyo lang ang kanilang ginagawa na pagbuo ng kanilang masisilungan. Huwag na huwag kayong lalapit sa kanila at huwag kayong gumawa ng makakapagbigay ilang sa kanilang lahat. Ang aking utos lamang ay bantayan nyo lang sila. At sa oras na may makita kayong umalis sa kanilang napiling lugar na pagtatayuan ng kanilang masisilungan sa loob ng imperyo na ito, maaari kayong kumilos at ito ay inyong dakpin at ikulong. At sa oras na kami ay matapos sa paglilibot, doon nyo lang maaari sabihin sa amin na may ibang mga kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao na inyong kinulong dahil sa pagkilos nito na hindi nararapat. Pero kung wala naman umalis sa kanilang lugar na napili, wag na wag kayong kikilos laban sa mga kalalakihan. Maliwanag ba? Sigaw ni General Raiji sa tono ng pagkukunwari. Hindi nais ni General Raiji na ipag-utos ito ngunit wala siyang ibang magawa. Dahil ito lang ang paraan na alam niya upang maisip ni Prinsesa Blanca. Nasang-ayon na din si General Raiji sa naging pasya ni Prinsesa Blanca. Kaya ito ang kanyang pinag-utos na lamang sa mga kasundaluhan kahit labag ito sa kanya puso. Samantala, nang marinig ito ng ibang mga kasundaluhan, agad silang tumugon at sinabi, "Oo, nauunawaan namin, masusunod General Raiji." Sigaw ng mga kasundaluhan ng lahing Engkanto. At si General Raiji ay nagsalita at sinabi, "Mahal na Prinsesa Blanca, tayo na maglibot sa iyong kaharian at imperyo." Sabi ni General Raiji. Nang marinig ito ni Prinsesa Blanca, ito ay naglakad na ng walang imak. At sa kanyang likuran si General Raiji ay sumunod. At sa likuran ni General Raiji ang apat na kasundaluhan ng lahing Engkanto kasakasama si Darryl ay naglakad na din. Samantala sa mundo ng iba't ibang nilalang, sa imperyo at kaharian ng lahing Barbarian, sila Pinunong Benj, Dax at Chester ay tahimik na nakaupo sa silid pulungan sa loob ng kaharian ni Pinunong Benj. Inaantay ng tatlo ang pagdating ng tatlong general na sila General Kai, General Brian at General Pat. Maya-maya si Pinunong Benj ay nagsalita at sinabi, "Aking mga kapatid, sa tingin nyo ba ano ang dapat natin gawin? Alam na natin ngayon na alam na ng hari ng mga elf na si Haring Ken ang nangyari sa kanyang kaharian. Brother Chester, kailangan na natin makabuo ng isang matibay at magandang estratehiya. Para sa lahi ng mga elf, kailangan magwagi tayo sa magiging labanan ulit ng aming lahing barbarian laban sa lahi ng mga elf." Sabi ni Pinunong Benj. Nang marinig ito ni Chester, ito ay nagsalita at sinabi, "Brother Benj, paumanhin ngunit, hindi ko alam kung tama ba na sinalakay natin ang imperyo at kaharian ng lahi ng mga elf. Mukhang nagkamali tayo ng iniisip sa kanilang lahi. Mukhang ang hari ng mga elf ay wala ata talagang kinalaman sa ginawa ng kanyang mga kasundaluhan lalo na sa naging desisyon ng isa sa mga general niya. Tingin ko ang babaeng bihag natin ngayon na nagmula sa lahi ng mga elf ay nagsasabi ng totoo.
Paano kung ang lahi ng mga elf talaga ay may kinahaharap na matinding trahedya sa kanilang lahi? Ang anak na babae ng hari ng mga elf ay talagang nawawala at ang lahi ng mga demonyo ay nais silang gawan ng isang gawain na makakasama sa kanilang lahing elf. Tuldok. Hindi ko alam kung tama ba talaga ang ginawa natin pagsalakay sa lahi ng mga elf. At ang pagkamatay ng kanilang libong kasundaluhan. At pagkawasak ng kanilang kaharian ay makakadagdag pa sa kanilang kinahaharap na hindi magandang sitwasyon. Paumanhin Brother Benj. Ngunit ako ngayon ay nakakaramdam ng konsensya sa ating ginawa sa lahi ng mga elf. Tama ba na pagpatuloy natin ang pakikipaglaban sa kanilang lahi? Sabi ni Chester kay Pinunong Benj sa tono ng may pagdadalawang isip. Nang marinig ito nila Dax at Pinunong Benj. Si Pinunong Benj ay medyo napakunot ang noo at sinabi, Brother Chester, ano ba ang mga pinagsasabi mo at bakit ka nakakaramdam ng konsensya?
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!